Isangyaw ta ang iyang kaayo, isangyaw ta ang iyang gahom, isangyaw ta ang lipay, isangyaw ta ang pagdaog, isangyaw ta ang iyang Diyos uban sa kanato sa adlaw nga tanan. Isangyaw ta ang Diyos uban sa nato sa adlaw nga tanan. Isangyaw ta.
Ito si Brother, ano po, si Brother Senior, ano po, Lay Minister, Brother Colas po. Ayun. Brad, maraming salamat, Brad. Ayun. Isang mapagpalang linggo po ng umaga. Ito po. Itong mga ano, choir po natin. Ayun, sila sister. Ayun, oh. Napakaganda. Mga magagandang ano natin, mga choir po. Headed by si ano po, si Brad. Ayun, oh. Ito, mga ano natin, mga ano natin, hello, hello. Ito, yung mga korista. Mga magaganda ano natin. Ayun, natatapos na po yung Holy Mass. Isang mapagpalang umaga sa lahat ng mga followers ko po.
Sa part na to, pinatay ko yung audio kasi malakas po yung music. Pakilala ko dito si John Nathaniel, anak ko.
Si Mrs. ID po, ayun. Sa part na to, nagtatalo po yung mag-ina. Kung ano, kung sa presyo po, kung bibilhin po. Ito si John turo-turo pa. Ayun, medyo ano na, lumaylo na po yung asawa ko. Dito si John Nathaniel Tin Chavez. Ayun, patuloy pa rin. Medyo nagkasundo na yun po yung mag-ina. Tuloy-tuloy yung ano po, yung pamimili po nila ng mga frozen products kung ano mo. Tingin-tingin lang po. Tuloy-tuloy lang po yung lakad-lakad, tingin-tingin.
Tuloy pa rin yung pamimili po nila. Andun. While sila namimili, ako din tingin-tingin din. Baka meron tayong tingin-tingin. Hindi naman naka ano, tingin. <laughs> Ayun oh. Dito. Ito na si John Nathaniel. Ayun. Ayun po. Dito po, nagdalawang isip si Mrs. na kukunin po yung frozen product hotdog. Tuloy po lang po. Bale si John Nathaniel na boboard na. Dito binalikan po, bumalik po si Mrs. Nakatingin. Talagang hindi po siya, ano, kung bibilhin po niya yung longganisa o hotdog. Dito, tuloy-tuloy lang magtingin-tingin. Talagang napakasinop na asawa na to. Dito dumating po to the rescue si Jan. Tingin-tingin din po si Jan. Ayun. Medyo ano na. Oh, tinatanong ni Mrs. kung okay ba. Okay. Yung mga oo si Jan. Ito. Ito. May doon. Dito. Eh, andun. Buti na lang sinarado na. Dito tuloy pa rin kami. Dito. Nagpatuloy pa rin kaming lakad-lakad, tingin-tingin. Ayun. Dito po sa Grand Mall. Basak branch po. Dito si Jan. Tayo, nakatayo pa rin. Ito, tingin-tingin. Talagang si Mrs. Talagang pinalikan talaga yung ano, meatballs. Meatballs para siguro magpansit to. Eh, ay, buti na lang dinala na ni Jan. Dito, lakad si Jan. Ito po, ito, ang dami talagang frozen. Mrs. Dito guys, ang daming mamimili ka sa mga medyo sariwa na mga tas po. Kagaya nito, melon. Nito, melon, isa sa paborito ko. Ito, pinya. Pinya yan yan. Oh, talagang thumbs up. Ayun. Pinya. Ito, ang paborito, saging, di bangoy. Ito, rich in potassium daw. Ayun, oh. Ayun, saging. Ito, pinya naman ulit. Paborito ko to. Kaso wala tay sapi. Pinya na. Dito.
Pagmasdan na lang natin si John Nathaniel. Lakad-lakad po siya, tiningnan. O, ayan na, kinausap na yung ina niya. Ito, dito, sana pupunta na to ng ano po, ng kahera para magbayad. Ayun. Ako, tingin-tingin pa rin, oh. Nako, dito tingin talagang paborito niya itong ano, hotdog ah. Sana all, no? <laughs> Ito, ito. Dito rin, tingin pa rin siya.
Tuloy pa rin nakatingin yung dalawa.
Ito, ano kaya nga iniisip nitong dalawa na to.
Di talaga mapaano kung bibili o hindi.
Ito.
O, tingin-tingin. Ito, pasensya na po, Con Space Jan TV Official ha.
Dito, tuloy pa rin. Nako, mukhang papunta na po sila sa kahera.
Ay, pinagmasdan na natin si John Nathaniel. Talagang sa malayo pa lang, kitang-kita ko na.
Sana naman. Ito, dito na.
Napakatangkad nito.
Ito na yon.
6-footer po guys.
Dito na. Buti na lang.
Dito po, ito, inakasisan po niya si yung ina po niya.
Buti na lang guys. Ayun, dito.
Dito, tagatulak po siya ng ano, basket po.
To the rescue si John. Ito naman, tagatulak na naman si John Nathaniel.
Dito, tuloy rin tayo. Mga future subscriber natin nakatingin po sa atin.
Napakatangkad oh. Makikita sa malayo pa lang. Kitang-kita.
Dito, dito. Ito po, pa-cute pa si ate, oh. <laughs> Ayun. Dito, tuloy pa rin tayo. Lakad, ito. Papunta na po sila sa cashier. Sana magbayad na po sila. Magtago tayo dito. Baka tayong ano, wala tayo kwarta ba? Baka tayo pang ano ni Mrs., idadamay pa tayo. Ayun, pasalamat po tayo na nakapila na po. Ayun. <laughs> Si John Nathaniel nakatingin sa cellphone. Baka may message to sa ano niya, girlfriend niya. Sana all, no? May girlfriend. Eh, ito, tingin pa rin. Ayun. Tingin, oy, oh, ito, kaway-kaway pa. Eh. Oh, gandang lalaki talaga. Oh, yun, chicks Jong. Tingnan mo. Ayun, wala pa rin siya. Deadma pa rin yan yung chicks. Ito, tingin pa rin siya. Ayun, another kaway. Dito po, isang pambihirang pagkataon, nagkita sila misis at siyang kaibigan po niya, isang balikbayang galing Maryland. Ito, kwento-kwentuhan sila. Ito, oh, ayun. Ikaw, ayun po, ayun. Yan po si Connie Baker, taga Labugon. Ayun, kapatid po ni Edna po. Ayun, Ma'am Edna. Ayun, shout out po sa iyo, Ma'am Edna. Diyan, kumusta po? Ito, tuloy pa rin yung kwentuhan nila. Sabik na sabik po si Mrs. na makita si Connie. Oh. Ayun. Ito, tuloy pa rin. Kwento-kwento. Hinayaan ko lang po silang magkwentuhan.
Chika-chika ba kumbaga. Kasi matagal since ano yata, 20 ang last na ano po ni Connie dito sa Pilipinas.
Connie, say hi to my vlog.
Dito. Con, ayun, Connie. O, kaway-kaway dyan, Con.
Kumusta?
Shout out sa mga ano mo, mga sa shout out mo yung mga ano mo dun sa Maryland.
Kumusta naman? Matay, nota atong kwato na ko nakuha atong moment na to.
Yung Maryland, USA.
Na atong kuan ba na na kuan mo na surprise mo unsa ba?
Yun, Connie Baker. Ito, ayun oh. Ayun.
Ha?
Ayun, natawang-tawa sila oh.
Na, oh, dugay na to pila. Oh, kuan man ito 2019, no?
Dun, ayun. Ayun. Ayun po.
2019 ba jud kuan ni ari ka?
20 katutong kuan katong pag COVID mo pagsugod sa COVID hapit ko na kuan na tangkong.
Ah, 20, no? So 3 years, 20,
Karon ko kabalik.
oh.
Mo balik lang sa Miyerkules.
Connie Baker. Ayan, oh.
Balik ako Miyerkules.
Ito, balikbayan to guys.
Ito nga, manam ko kaligo, iko di pa ko mato Maryland.
Galing ano? Galing asa kito nyo hakon? Maryland. Ayun, baka iano mo yung mga ano natin, subscribers natin sa Maryland.
Yes.
Oo, mga kuha natin, mga idol natin doon, mga Lods.
Yes. Nag-issue kami LC, bago pa kami nag-issue na issue.
Ah.
Oh, ba? Kuan. Pero sa kang balik, kuan naman.
LC. Ayun, si Heidi og si Kuan, Connie.
Mukuyog ka na ako.
O, nagkita. Diri pag sila nagkita sa Rose Pharmacy.
Asa mo grocery pa ka?
Namalit sila tambal, kabalo.
Oh, nalagay na ko kupi ko blanco ko no, nya nagkuan ko Magic Sarap, kuan ko Knorr Cube.
Ha? Oo. Ayan.
Pero ginagpa ko kay kuri ko mubit ko kay daghan kaayo kalaki.
Maryland, USA, si Connie.
Laki lang ko mabalik na lang ko.
Galing po siya ka. Balik ka sa gahapon pa ka naabot?
No, atong Pizza Tres.
Ang mao ba? Wa mo kay kung kuha noy, wa mo kay sulti ko noy.
Pero dito may Manila. Dito lang may Manila.
Ah, dito rin mao di ay.
Wa lang grabe ka busy.
Oh.
Sa ako man busy.
Busy kay si Connie. Ah, basi.
<laughs> Wa pa na presidente.
Oh, busy kay si Connie.
Trabaho ka na ko.
Connie Baker. Ayun na.
Ganina, nisipa lang kong sayo kay ganina, alas 5, alas masakay. Mo kung kanay mo kami dagat, hindi sa ko kasimba nga ko, ano kay tayo. Simba ra mo. Namo ko service kay service ko akong kauban ako kwarta ko si president.